Inabot po ng panganganak. Wag, ari po. Inabot po ng panganganak yung aming pasyente. Ayan po.
Nagkakagulo ang ilang residente dito sa Lemery, Batangas. Ilang saglit pa, makikita ang isang dalagita na nanganganak na pala sa kalsada.
Anak na! Inilabas na. Labas na naman ang bata. Ate,
Tulong-tulong ang mga tao sa pagpapaanak sa babae na labing-anim na taong gulang lang pala. Maririnig din sa video ng sinabing tinanggihan di umano ng isang ospital ang buntis.
galing po sila ng emergency. Alam po nila na manganganak na po ang aming pasyente. Pinalabas po nila. Tama po ba ang ginawa nilang ito? Ayan po. Nandini po kami sa labas. Inabot po. Inabot po ang pasyente ng panganganak.
Kaya inabutan siya ng panganganak sa kalye.
Ayan po ang bata. Yan. Nanganganak ho. Nasa kalsada ho kami.
Habang nasa tricycle daw sila, eh lumalabas na yung ulo ng bata. Buti na lang daw naka-diaper hanggat inabutan na siya ng panganganak dito mismo sa lugar na to. So, can you imagine yung takot ng bata at pati yung sakit na kanyang naranasan habang nanganganak dito sa gilid ng kalsada?
Kung matatagalan pa po yung baby, sa nakita ko at sa mismong nakita ng dalawang mata ko, hindi na po kaya. Na nakanganga na po yung baby.
Yung baby.
Kaya sa ano ko, opo, ito po, ito po ang leeg.
So yung buong ulo niya lumabas na, pero hanggang dito lang.
Dito lang po na naka, ano siya, nasakal.
Tas naipit na rito.
Delikado siya. Lakasan mo yung loob mo dahil pag hindi ko nailabas yung inunan, mamamatay ka.
Ano ang katotohanan sa likod ng pangyayaring ito? Ano nga ba ang mga programa ng pamahalaan para sa mga batang inang tulad niya?
Buhay po to ng tao. Buhay po na mag-ina. Hindi po dapat nila ginawa yon.
June twenty-eight, bandang alas singko ng hapon, makikitang pinalilibutan ng mga tao ang isang dalagita. Itatago namin siya sa pangalang Hazel, labing-anim na taong gulang.
Ari po. Inabot po ng panganganak yung aming pasyente.
Manganganak na pala noong mga sandaling yun si Hazel. Ang nakababahala, inabutan siya sa kalsada.
Ayan po, oh, tingnan nyo. Nanganganak po hanggang ngayon ay nagtatawag pa po ng makakatulong. Ayan po ang bata. Nagpaano dyan yung... Ayan po ang bata. Yan. Nanganganak ho. Nasa kalsada ho kami. Inabot ho dito sa panganganak ang pasyenteng ito.
Nilagyan lang siya ng karton bilang pansapin at tinakpan ng kumot habang nanganganak. Matapos ang ilang minutong pag-ire,
Hindi po kami kamag-anak ng batang ito. Diyos ko, thank you, Lord.
Isinilang ni Hazel ang kanyang sanggol na si Cheska, hindi niya tunay na pangalan.
Live na live po yan. Nandito po kami sa kalsada. Nasa kalsada po siya nanganganak ng Diyos ko. Ari po ang bata. Ayan po ang bata.
Pagkalabas ng sanggol, binuhat ng mga residente si Hazel para iuwi muna sa kanilang bahay para makapagpahinga at malinisan ang mag-ina.
Taga San Luis po.
Matapos ang panganganak sa kalsada ng Dalagita, kinabukasan pa siya nadala sa ospital sa tulong ng kanilang barangay.
Ayan po, ay naalis na po. Punta po sila sa private. Ayan po.
Agad isinakay sa ambulansya si Hazel at kanyang bagong silang na sanggol para dalhin sa isang private clinic matapos umanong tanggihan sa isang pampublikong ospital.
Maraming salamat po. Maraming salamat po sa pagtugon niyong pagtulong.
Habang nasa tricycle daw sila, eh lumalabas na yung ulo ng bata, buti na lang daw naka-diaper hanggat inabutan na siya ng panganganak dito mismo sa lugar na to. So, can you imagine yung takot ng bata at pati yung sakit na kanyang naranasan habang nanganganak dito sa gilid ng kalsada? Nahanap din namin ang ilang residenteng tumulong sa panganganak ni Hazel habang nasa kalsada. So nakita niyo siya rito na manganganak na.
Opo. Pagdating po namin, binaba agad niya po sa tricycle, binuhat niya po diyan. Kasi hindi na po pwedeng, opo, umakyat sa taas.
Hindi na niya kaya.
Ayan po. Oh.
Kwento ni Sheila, inakala nilang patay na ang sanggol dahil nangingitim na ang ulo at hindi humihinga ang sanggol matapos mailuwal ni Hazel.
Sa ano, hanggang sa ginanon-ganon ko na lang po yung dibdib, hanggang sa inalog-alog ko, tinagilid, pinisil ko po ilong nung hanggang sa umiyak na po siya.
Hanggang...
Diyos ko, thank you, Lord.
Parang doon po kami nabuhayan nung narinig po namin na umiyak yung bata.
So hindi umiiyak yung bata nung lumabas.
Opo, nung makalabas po, hindi po agad umiyak. Inalog-alog ko po hanggang sa inano ko po yung bunganga, pinisil ko po yung ilong para lang po umiyak yung baby.
Oo.
Siguro kung natagalan pa po ng mga kalahating oras, ganyan siguro po ang batang yon patay na po. Dahil itim na itim na po talaga na, kung tutusin po, kung ako lang po talagang hinihinaan ko loob ko, hindi ko po kaya dahil ayoko pong ako po yung pag-aabutan. Pero sa ano po, gusto ko lang pong makatulong.
Natakot ka rin nun.
Hmm, parang nawala na po yung takot ko. Ang gusto ko lang po masurvive po yung mag-ina.
Live na live po yan. Nandito po kami sa kalsada. Ano pong masasabi nyo ngayon sa ospital ng emergency, Batangas? Ito po. Pinalabas daw, pinaalis.
Pinaalis sa emergency.
Nakaramdam man ng pangamba si Sheila at iba pang tumulong sa pagpapaanak kay Hazel, buong tapang daw nilang tinulungan ang mag-ina.
Pinuntahan nila ako doon sa bahay habang naliligo ako na tulungan nga daw at labas na raw ang bata. Di sa taranta ko kahit hindi na nga ako na, habang daan nga ako'y nagbibihis. Naisip ko naman, siyempre bilang nanay, bilang babae, delikado siya. May naano na kami sa, sa post na namatay, na yung mag-inang pinaanak na din ng kumadrona, namatay ang ina dahil hindi na ilabas yung inuna. So, yun ang una ko naisip, kaya pinakialaman ko na. Kasi pag hindi na ilabas yung inunan, baka nga bumuka, mamatay siya. Eh, noong binipi doon, mataas ang B P niya. Kaya sabi ko, baka hindi kayanin ng bata. Lambot na siya eh. Kaya umupo na ako doon, pinakialaman ko na. Sabi ko, bumuka ka. Kasi pag, tina, inaano ko pa nga siya, pinapagalitan ko para lumakas ang loob. Sabi ko, makinig ka sa akin. Lakasan mo yung loob mo. Dahil pag hindi ko nailabas yung inunan, mamamatay ka.
Kung matatagalan pa po yung baby, sa nakita ko at sa mismong nakita ng dalawang mata ko, hindi na po kaya. Na nakanganga na po yung baby.
Yung baby.
Kaya sa ano ko, opo, ito po, ito po ang leeg.
So yung buong ulo niya lumabas na, pero hanggang dito lang.
Dito lang po na naka, ano siya, nasakal.
Tapos naipit na rito.
Sa amin pong
Dahil menor de edad, peligroso ang panganganak ni Hazel, lalo pa kung nasa labas ng maternity clinic o ng ospital.
leg na leg po yan. Nandito po kami sa kalsada.
Ayon sa isang O B gynecologist, maraming problemang pangkalusugan ang pwedeng mangyari sa mga batang ina. Dalawa hanggang limang beses na mas mataas ang risk na mamatay sa panganganak ang batang ina kumpara sa mga adult mothers. Habang ang sanggol mula sa batang ina naman ay tatlong beses na mas mataas ang risk na bawian ng buhay kumpara sa mga ipinanganak ng mga adult mothers.
Kapag teenager po kasi, they are already categorized under the high-risk group, no, because of their age. Marami pong risks and potential complications for anyone in general actually who delivers outside of a controlled environment. Yung pagkakaroon po ng sepsis, no, yung sa mother, dahil exposed po siya. Open wound po kasi is gustong-gusto ng mga bacteria na pinupuntahan po yun, eh, no, na pwedeng magkaroon ng infection.
Nasa kalsada po siya nanganganak ng Diyos ko. Ari po ang bata. Ayan po ang bata. Diyos ko po, Lord.
Dahil sa nangyari kay Hazel, galit na galit din ang ilang kapitbahay at kamag-anak nila.
Nagmakaawa na ako sa inyo!
Yan.
Ba't di yun intindihan pasyente ko?
Alam po nila na manganganak na po ang aming pasyente. Pinalabas po nila. Tama po ba ang ginawa nilang ito? Ayan po. Nandini po kami sa labas. Inabot po. Inabot po ang pasyente ng panganganak. Ari po.
Makalipas ang tatlong araw, binalikan ng uploader ng video na si Manilyn si Hazel sa loob ng kanilang bahay. Dito muling ikinuwento ni Hazel ang nangyari sa kanya.
Bakit doon ka nanganak sa ano? Sa kalsada?
Dahil sa emergency, tinanggihan mo kami, pinalis po.
Oo. Salamat daw po sa mga nag-alala kay at sa mga nagtatanong po sa kanya. Ayan po. Ito po ang kanilang tinitirhan. Sa mga gusto pong tumulong kay yan po. Sa po ay batang ina. Wala po siyang asawa.
Binisita rin ng Reporter's Notebook sina Hazel at Baby Cheska. Tumanggi munang magbigay ng panayam si Hazel dahil daw sa traumang naranasan niya habang nanganganak sa kalsada. Pero kwento niya sa amin, nabuntis siya ng kanyang nobyo na labing siyam na taong gulang. Dahil sa kahirapan, hindi na rin niya naipagpatuloy ang kanyang pag-aaral sa grade five. Nakapanayam naman namin ang kanyang ina. Kwento niya, June twenty-eight, isinugod na ang kanyang anak sa ospital matapos makaramdam ng panghihilab ng tiyan. Pero pagdating ni Hazel sa ospital, nagpositibo siya sa COVID nineteen. Naging dahilan din daw ito para tanggihan siya sa ospital.
Pinalabas daw ho siya. Nasabi eh, yun nga daw ho positive sa COVID.
Bandang five thirty ng hapon, umalis na lang daw sila ng ospital at nagdesisyong umuwi na lang. Pero habang nasa daan, bigla raw pumutok ang panubigan ni Hazel. Kaya bumaba siya sa sinasakyang tricycle at inabutan ng panganganak sa maruming kalsadang ito.
Live na live po yan. Nandito po kami sa kalsada. Sa tingin niyo po, ano pong dapat gawin?
Kitang-kita niya raw ang paghihirap ng anak na si Hazel habang nanganganak sa kalsada.
Violet na po siya. Hindi ko nga ho alam kung ano hong gagawin ko. Sabi ko, anak, laksan man loob mo. Masakit po. Bilang ina ho, na hindi ko man lang ho na ipag-anong anak ko.
Ayan po ang bata. Yan. Nanganganak ho. Nasa kalsada ho kami. Inabot ho dito sa panganganak ang pasyenteng ito. Ipinalabas ng emergency. Ari po, tama po ba yon? Sa tingin niyo po, tama po ang ginagawa nila?
Sabi ko nga ho, bakit ganyan ang hospitals dito? Ina naman ho ay para sa mahihirap. Bakit ho naman ginayan ng anak ko na parang aso? Hirap na hirap ho yung bata na ng pagka ano ho yun.
Nandini ho nanganganak sa labas na ito. Tama po bang palabasin nila ang pasyenteng ito?
Talaga hong masama ho, talaga loob ko noon. Tinanong ho namin kung bakit ho gayon.
Sinagot ho kami ng ospital, positive ho si Ang sabi ho namin, bakit positive na pala si pinalis niyo pa rin? Dapat ho na lang ikinan niyo sa isang tabi o kaya sa isang kwarto. Hindi na lang ho ginayon ninyo.
Buhay po to ng tao, buhay po na mag-ina. Hindi po dapat nila ginawa yon. Ayan po, nasa kalsada pa po yan.
Para ho kakong baboy na ipinag-ano niyo yung anak ko. Ang sabi ho nila, ibalik daw ho doon at titingnan. Sabi ko, hindi na ho dahil pinagtabuyan niyo na, ibabalik niyo pa ang anak ko. Sa akin lang po, ngayong oras na yun ho, ay naano ho si <laughs> at saka yung bata, hindi ka parehas silang patay.
Kasalukuyang naka-home quarantine sina Hazel at kanyang bagong silang na sanggol habang minomonitor ng barangay.
Tinignan po namin yung kanyang umbilical cord. Maayos po yung condition, hindi naman po sa amin pong nakita, wala po siyang infection. Si baby po ay nabigyan naman po namin ng vitamin K, yung mga kaukulang gamot, yung mga turok.
Once po na nag-negative po sina ang mga kasama po sa bahay, pwede po nating dalhin sa R H U, San Luis R H U, ang baby po para po sa newborn screening.
Nagnegatibo rin sila sa COVID nineteen nitong July four.
Sa pinakahuling pag-aaral na ginawa ng Commission on Population and Development noong twenty twenty-one, nakapagtala ito ng mahigit one hundred thirty-six thousand na mga batang may edad siyam hanggang labing siyam na taong gulang ang nabuntis at nanganak. Tumaas naman ang bilang na ito sa one hundred fifty thousand one hundred thirty-eight noong twenty twenty-two, pero wala pang eksaktong bilang ng teenage pregnancy cases ng twenty twenty-three hanggang second quarter ng twenty twenty-four. Base naman sa ginawang pag-aaral ng Philippine Statistics Authority o P S A, isa sa kada sampung sanggol na ipinapanganak araw-araw, minor de edad ang ina. Pilipinas din ang may pinakamataas na teenage pregnancy rate sa buong Asia.
Kailangan din yung ano, laws, no? Mas pa- paigtingin ang mga batas natin sa Pilipinas ungko- tungkol sa adolescent pregnancy. At the same time, maaaring yung mga serbisyo sa local government unit, no? Wala para sa mga adolescent na edad ten to nineteen. Kailangan kasi merong information drive na ito yung ways para i-protect mo yung sarili mo.
Sa demographic survey ng P S A, nasa poorest of the poor at mga rural area ang pinakamaraming bilang ng mga teenage mother.
So ibig sabihin, problema na talaga ang panganganak sa mga sa Pilipinas. Kulang ang doktor, kulang ang facilities. I think the Department of Health should actually work with the D I L G as well as the DepEd on how we can actually have an extra fund for teenage pregnancy na manganganak. Kasi it's all about funding eh.
Noong twenty twenty-two, inilunsad ng Department of Health o D O H ang National Safe Motherhood Program o N S M P. Layunin ng programang ito na tiyakin na ang mga kababaihang Pilipino ay magkaroon ng ganap na access sa mga serbisyo at pasilidad para magkaroon sila ng mas ligtas na pagbubuntis at panganganak. Samantala, dahil sa naging salaysay ni Hazel na tinanggihan siya ng ospital, kinuna ng Reporter's Notebook ng panig ang pagamutan. Ano nga ba ang protocol para sa mga tulad ni Hazel na nasa emergency situation pero tinamaan ng COVID nineteen? Nito lang Miyerkules, pinuntahan ng Reporter's Notebook ang ospital na tumanggi umanong tumanggap kay Hazel. Gusto sana naming linawin kung ano ang katotohanan sa mga paratang laban sa kanila.
Susubukan natin humingi ng paliwanag kung bakit tinanggihan nilang i-admit ang isang menor de edad na malapit ng manganak.
Ayan po. Nandini po kami sa labas. Inabot po. Inabot po ang pasyente ng panganganak. Ari po. Ayan po ang bata. Yan. Nanganganak ho. Nasa kalsada ho kami.
Pinuntahan ng Reporter's Notebook ang ospital na tumanggi umanong tumanggap kay Hazel.
Tao po. Hi. Good afternoon po. I'm Maki Pulido po from G M A seven. Kasama ko po yung mga taga-Reporter's Notebook. Ah, okay lang ho. Wala munang video. Ang nakausap natin ay yung officer in charge ng ospital. Sabi niya, hindi pa raw sila makapagbigay ng pahayag kasi ang gustong makausap muna, bago sila magbigay ng pahayag, ang gusto munang makausap ng medical director ay yung mismong doktor na tumingin dun sa bata na malapit ng manganak. Ang problema, yung doktor na yon, eh out of town daw. Walang maibigay na dahilan pero basta out of town daw at hindi pa raw nila masabi kung kailan babalik.
Ano pong masasabi niyo ngayon?
Makalipas ang ilang araw, muli kaming nag-follow up sa kanilang sagot.
Ma, nagmakaawa daw po sa emergency.
Wala pang opisyal na pahayag ang ospital tungkol sa di umano'y naranasan ni Hazel, pero bukas ang Reporter's Notebook sa kanilang panig. Sinubukan din namin kunan ng pahayag ang Department of Health tungkol sa nangyari, pero hanggang ngayon, hindi pa rin sila sumasagot.
Samantala, patuloy namang minomonitor ng barangay at ng Municipal Social Welfare Development Office o M S W D O ng Lemery, Batangas, sina Hazel at kanyang bagong silang na sanggol. Pinadalhan din sila ng groceries at mga gamot habang patuloy silang nagpapagaling.
Ang aming pong tanggapan ay palagi pong bukas para po sa mga counseling, para malampasan po nila ang, pagka, ang pangyayari pong ito.
Ang ina naman ni Hazel gusto raw mabigyan ng hustisya ang anak dahil sa ginawang pagtanggi ng ospital sa kanyang anak.
Gusto ko makapanagot ng kano ng anak ko yung mga nurse na gumawa sa anak ko. Dalawang buhay ho ang nanganganib nung araw na yun, hindi nila tinulungan. Sana ho, wag nang maulit kahit sinong buntis ang nangyari ho sa anak ko. Dapat lang naman ho nila tanggapin kung saan ho silang ospital dalhin. Dahil ho nahihirapan ho dahil buhay ho ang pinag-uusapan.
Palaging sinasabi ng pamahalaan na may mga programang nakalaan para protektahan ang mga nagdadalang tao at mga bagong silang na sanggol.
Bata.
Pero sa pagkakataong buhay na ang maaaring maging kapalit, malinaw na may kakulangan at marami pa rin ang napagkakaitan ng karapatan sa atensyong medikal. Kaya ang tanong, hanggang kailan nga ba magtitiis ang mga kagaya ni na Hazel at Baby Cheska?
Tao po.
Ako si Maki Pulido.
Ako si Jun Veneracion at ito ang Reporter's Notebook.